Ug mao usab kini ang maayong balita sa Negros Oriental.
Kapin sa seven hundred ka tawo ang nakapalit sa tig twenty pesos matag kilo nga bugas nga programa sa kagamhanan atol sa niaging Kadiwa ng Pangulo sa Dumaguete City.
Gipanguluhan sa Department of Agriculture kauban ang National Food Authority ang hilabing unang pagbaligya sa baratong bugas sa dakbayan.
Daghan kaayo na siya mga source nato local farmers like Kanlaon, Bayawan, Mabinay, Sibulan, Tanjay, kana nagmix na. O, pero maka-assure gyud mi nga locally produced siya ug bag-o lang gyud na gigaling.
Nipasalamat ang katawhan kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa pagtuman sa iyang saad sa niaging eleksyon.
Nalipay kay natuman ang iyang pagkuan. Natuman ba iyang kuan? Pangandoy ng tag twenty ng bugas karon. Natuman iyang panaad.
Daghang kayong salamat sa bugas nga giperte kayo nga tag twenty ang kilo. Ah, dako na kay tabang, sir, kay usa pud ko ka solo parent. Tag forty-eight ang kilo. Dako na kay siya diferensya sa oo. Karon twenty kilo.
Gawas sa bugas, nakapalit sab og utan, prutas, isda ug uban pang pagkaon ang katawhan sa Kadiwa.
Dakong tabang sa katawhan ang tag twenty pesos matag kilo sa bugas, ilabi na sa pagpadayong pagsaka sa presyo niini sa merkado.
Gikan sa Negros Oriental, kini si Dominic Derecho.
O kini si Din Salciano sa P I A, alang sa M B C V.
Alang sa M B C V.